Tayo'y kumain ng bulalo. At di lang ako mag-isa nagra-rides ngayon, no? Kasama ko si baby. Papunta yan ng Mahogany. Ito, Ridge Park. Sarado ata eh. Soul Victorious. Ayan yung view dito. Bibili tayo ng karne ng baka. Tagaytay hits. Mahogany. Bulaluhan. Ito masarap sa Tagaytay eh. Yung daanan na puro puno. Ayun no, wear face mask, face shield, and practice social distancing. Lapit na tayo. Tayo'y kumain ng bulalo. Carmela's Freshly Baked. What's up guys? Kung bago ka lang dito sa ating channel, no, huwag kakalimutan mag-like and share. Subscribe na rin tayo, no? At pindutin na rin natin yung notification bell para notify ka sa mga future upload natin, no? At di lang ako mag-isa nagra-rides ngayon, no? Kasama ko si baby, si Palalab. Celebrate natin yung birthday niya dito sa Tagaytay. Usong-usong bulalo sa Tagaytay. Oop. Traffic. At dyan sa may kanan natin, kung nakikita nyo, papunta yan ng Mahogany. Mahogany Market. May bulaluhan din dun. Pila-pila. Magkakaibang tindahan pero pare-parehas yung uniform ng mga nagtitinda. <laughs> Okay. Lapit na tayo. Nasa kabilang side. Maaraw. Uy!
Oh no!
Lumagpas na ba tayo? Ikot tayo. Ito, Ridge Park. Sarado ata eh. Bukas ba yan? Sorry, we're closed.
Pero ba't may mga tao? Bukas yata, ba't may mga tao doon?
Ba't nakalagay we're closed? Ganda sana. Ayun no, may mga kubo.
Sino pala yung mga yun?
Ewan ko dyan. <laughs>
Close daw eh. Halika na.
Dapat kung bukas, hindi sila maglalagay ng sorry we're closed.
Wala daw.
Meron pa dun oh. Gusto mo dyan?
Doon na lang tayo sa ano. Gate.
Oh, wala pala dun sa ano.
Ano ba yan?
Sa Ridge. Sa Dahon Mesa.
Oo.
Ayaw mo dyan?
Sa baba.
Ayun oh.
Ano ba yan? O, ikaw, sige na.
Bulalo din. May bulalo dyan kuya.
Doon sa kabila.
Saan kuya dito? Kabila? Ah, yan yung view. <laughs>
Diyan tayo.
Ano? Gusto mo? Pwede ba dyan kuya? Exit yan eh. Ayos lang.
Uy, kaya ba tayo? Paano kaya?
Kaya yan.
No? Oh. Galing mo.
Sige kuya, salamat. Soul Victorious. Sarap kaya dito. Tikman natin yung bulalo nila. Ayan yung view dito. Ganda. Grabe, ang daming pila. Bula Lord. Kain.
Kain tayo.
Tara. Okay, tapos na tayo kumain. Next na pupuntahan natin, Mahogany Market.
Mahogany ah. Alam mo?
Apo. Bibili tayo ng karne ng baka.
Yun yung di ba? Ayun o, tingnan mo. Diyan ka na sa gas. Diyan o.
Let's go. Meron ding bulaluan doon. Pwede kainan. Doon kami nagbulalo nung nakaraan eh. Lamig! Mamaya bibili din tayo ng mga halaman. Nagpabili si Mother. Tagaytay hits. Full tank pa rin tayo guys. Okay. Mahogany. Mahogany. Bulaluhan. This way.
Paano mo nalaman dito? Ang galing.
May nakalagay eh. Pwede kaya mag-park dito.
Bayad ba park dito?
Hindi ko alam eh.
Di ba nagpark tayo dati dito? Wala ba?
Wala naman.
Oh, meron.
Pag. Yun.
Ah, mabangay aparador ko.
<laughs>
Bigyan niyo ako pasalubong.
Magkano yan, Manong?
100 po.
Pagbalik namin, Manong.
O, sige po. May patient kayo?
Meron?
O, sige.
Hmm? Hmm. Gusto ko bumili ng baka. Nakabili na tayo ng baka. 250 per kilo. Ribs. Mura na siguro yun. Gala-gala pa tayo rito ng onti sa Tagaytay, no? Let's go. Okay. Sa Tagaytay, nakikita ko ngayon parang normal na lang. Napakarami ng tao, guys. May biyahe na yung bus. May biyahe na yung jeep. Pero syempre, kahit na ganun, ingat pa din tayo sa COVID, no? Dahil andyan lang yan sa paligid, hindi natin alam kung sinong meron na. Kaya kailangan sundin, mag-mask, mag-face shield, social distancing, no? Pati pagsasanitize palagi ng kamay. Pero hindi pa naman traffic dito. Nakakausad pa rin. Dami ng sasakyan, no? Goto!
Maya na lang.
Dami makakainan. Bukas na yung ibang kainan dito. Halos lahat. Operation na. Bukas na ulit sila. Ano, now open for dining. Open din.
Ito masarap sa Tagaytay eh. Yung daanan na puro puno. Diba? Nakaka-relax. Mga sariwang hangin. Galing sa nature. Ayan oh. Yan ang mga view. Ang Tagaytay ay napakalamig. Tumatago sa jacket. Dito na tayo sa rotonda ng Tagaytay. Ayun no, wear face mask, face shield, and practice social distancing. Halaman. Mamaya bibili tayo halaman. Ano? Nakita na?
Kaya na daw sir.
Ganyan?
Alin, yung panin. Okay.
Daming halaman dito guys.
Thank you.
At inahunting natin ang halaman na pinapabili ni Airmats. Ginabi na kami. Kakagala dito sa Tagaytay. So yun, nabili na natin yung halaman. Napakamahal pala ng mga halaman pinabili ng Airmats ko. Kaya ito lang nabili namin, no. Pauwi na din kami. Siguro dito ko natatapusin yung video, no. Sa mga tumapos ulit ng video natin, maraming maraming salamat. At kung bago ka lang dito sa ating channel, no, wag na wag mong kakalimutan mag-subscribe. Malaking tulong sa atin yan. At pakishare na rin and like, subscribe lahat ng mga video natin.
Rastaman vibration, high like a lion in a Zion.